So hello guys and what's up mga katropa, mga ka-N G O, Riders at Ka fifty-nine. Good morning, good morning sa ating lahat. Ayan, maulan na panahon at may bagyo po tayo ngayon. So ngayon, buti na lang at uh, walang pasok ang mga mag-aaral natin. At dito tayo ngayon, magandang umaga po muli sa lahat muna muna bago tayo mag-umpisa ng ating vlog. At uh, magbigay ng update dito sa Kalsada Update bago tayo dito sa Kalsada Update bago tayo pumasok at pumunta sa duty. Nandito tayo ngayon sa uh, dito sa uh, Bypass Road muli, dito sa may ano, malapit sa Pandan na uh, Pulong Maragul, no? Ayan, uh, Bypass Road ng Pandan Pulong Maragul, papuntang Balibago, papuntang Angeles, no? So guys, nakita natin itong uh, sa tabi natin, ito yung uh, riverside kung saan uh, matubig ngayon na uh, dati tuyo yan, ha, uh, hindi ganong ano. So may bagyo. Sana uh, yung mga kababayan natin nasa tabi ng ano, kung talagang malakas yung ulan at walang tigil, ayun po, paalala lang po muli yung mga ano, lilikas lang po tayo at uh, pumunta po tayo sa mga matataas na lugar kung nasa tabi po tayo ng ilog, kung sakaling tumataas po at lumalaki yung tubig, no? Yan, sa mga kababayan po natin. Ayan po. Ayan guys, oh. Good morning at uh, shoutout pa rin tayo at magandang umaga po sa ating mga idol. Siyempre sa aking wife, si Janet, and then aking insan na si Mayan and Mark, no? Ayan, good morning sa inyong lahat. Sa mga idol, uh, idol Lodi Mateo, Chris Aquino, Paras Family, kay Michael Mayhew, ayan, magandang umaga sa inyo. Kay Parin Jeff, ayan, Parin Jeff, kumusta na? Ayan, siyempre, kila Ate Dory, ayan, Kuya Hill, Cruz Family, at uh, kila Ate Lina, Ate Nene, and then, siyempre, kila Tito Apen, ayan, uh, belated happy birthday pala kila kay Tito Apen, no? Ayan, kay Ninong Apen. Ayan, good morning sa mga Soriago Office Family. And then, siyempre, especially babatiin ko rin ng magandang umaga sila Kuya Dodong, Ate Lita, Cheryl and family, sa mga Flores family, magandang umaga. Ayan, uh, maulan na panahon po tayo ngayon dito. Diyan po sa Calaba, kamusta po kaya ang lagay ng panahon natin? So, nandito tayo, uh, magkalsada update muna tayo kahit papano, uh, maulan na panahon pa rin po, no? Ayan. Uh, siyempre, yung mga hindi natin nababati ngayong umaga, pasensya na po kayo. At uh, sa dami, hindi natin mabati lahat, no? Siyempre, sa mga S G, no? Ayan, mga S G. Ayan, uh, S G Giovanni Servas, at uh, kay S G Dagohoy, ayan, sabi, S G Tayag, ayan, magandang umaga sa inyo. Ayan, sa mga ibang S G pa, no? Ayan, good morning. Siyempre, kay uh, idol natin na si Rolando Black. Good morning, good morning. So, ayan, no, yung kalsada natin sa ano, ayan, no? Doon. Kabilang uh, area, no?
Ito, kita natin guys, ah, yung ah, sa may tulay. Ayan, nakita natin yung uh, kurso ng tubig, no? Ayan, no? Buti na lang guys at walang mga bahayan dito sa gawin na to, di ba? Kasi riverside nga po to, yung doon ang mga bahayan, banda ron. Nilagyan na nila ng bakod yan eh, kasi daanan ng tao. No? So, dito sa bypass road, uh, tuloy naman yung mga ano, uh, hindi naman gaano ano yung daloy ng trapiko dahil wala nang pasok, walang ano, ayan. Dito tayo, wala, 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 no? Guys, oh. Ayan. Yan guys, uh, ano, uh, papasok na tayo ng duty, kaya kahit na paano nakapagkalsada update tayo dito sa bypass road, sa riverside, no? Riverside, tinatawag. So yun, muli akong bumabati na isang magandang umaga sa lahat sa buong Pilipinas, sa mga kapwa ko N G O Riders at Kapipinay, sa Tropang Pasaway, sa Team Merchandise po sa buong Pilipinas. Magandang magandang umaga po muli at uh, maulan na panahon po. Ayan po. At sa mga kababayan po natin muli, uh, muli po paalala, ayan po, uh, sana po yung mga nasa mababang lugar, nasa matabi po ng ilog o mga sapa, kung sakali pong uh, uh, dum- uh, lumalaki o umano yung ano ng tubig, dapat po uh, lumikas na po tayo. At kung ano po yung paalala ng mga N G O natin, yung mga ano natin pala, L G U, yan, mga L G U, yung mga kawani po ng ating uh, pamahalaan, mga gobyerno, sa mga barangay po natin, official, kung ano po yung paalala, sundin lang po natin para sa atin po yun at sa ikaliligtas po uh, ng ating mga kanya-kanyang pamilya po. Uh, lumikas na po tayo panandalian kung sakasakali po, kung sakaling uh, lumalaki po talaga yung tubig, kaysa naman po nga uh, madapo tayo ng ano, no? So, so muli, ako po yung nagpapaalam na naman po ng isang babay at magandang umaga po sa lahat. Pero bago lahat, bago ko po putulin ang aking uh, vlog at update sa kalsada update, huwag po pong i-subscribe sa ating channel, paki-like and follow na lang po, Joseph Gutierrez po. Then sa Y T po natin, Joseph Gutierrez po, ayan. Ayan, patuloy lang po tayo sa ano natin. Panahon po kasi, no? So guys, bye-bye na naman po, no? Ah, yung mga kapwa natin na N G O, Riders at Kapipinay, ingat-ingat lang po sa biyahe at yung mga pumapasok po sa trabaho natin, mga kapwa natin na nagmumotor, at ayan, madulas po ang daan. So bye-bye na naman po po, bye-bye! Bye-bye, bye-bye! Good morning, good morning! Ingat-ingat po tayo, bye-bye!